Mapagpalang umaga sa lahat-lahat mga kamusang. Uh, okay, may katanungan po sa atin. Uh, mabisa din po ba itangan ang mga mutya kung walang orasyon? Depende po kasi yan, bro o sis. Sa mga mutya na tulad po sa akin, ako po ay naghahunting. Halimbawa, kung may kumukuha po sa akin, ay may proseso po ako na ritual na pang, pampaandar o pampagana sa mga magtatangan ng mga mutya na galing po sa akin. May ritual po talaga yan para pagdating sa inyo, sa mga kumukuha po sa akin, ay hindi na kailangan ng orasyon. Marami kasing mga mutya, maraming lumalabas na mga orasyon na halimbawa orasyon sa bato umo, orasyon sa, sa ngipin or bagang, orasyon sa libon, kabibi o suso. May mga iba't ibang orasyon na pampaandar. Pero sa akin po mga kamusang, waste of time lang po yan. Halimbawa po sa akin, may, may medalyon po ako, may bagang po ako, may suso po ako, may sinag araw. Pag inisa-isa ko po yan mga kamusang, sa sobrang dami ng mga mutya ko dito, ay aabutin ako magdamag. Aabutin ako ng umaga niyan pag mag-umpisa ako magdasal mula gabi hanggang umaga. Pero sa akin po mga kamusang, Sa buong mga gamit ko ay may mga orasyon po ako na ginagamit na pangkalahatang orasyon. Pampaandar sa mga gamit ko po. Hindi ko na kailangan ng mga orasyon ng bagang, orasyon ng medalyon, orasyon ng mga suso o kabibe at iba pa. Pagkatapos ko po niyan na ritualan, sa kumukuha po sa akin ay pwede na pong gamitin. Pero po mga kamusang, ang mga mutya na ito ay gabay lang po sa ating pamumuhay. Kailangan po talaga natin na magdasal na araw-araw sa ating Panginoon. Dahil ang Panginoon lang po mga kamusang ay nagbibigay ng buhay at kapangyarihan sa mga mutya na ito para maproteksyonan po tayo. Ang mga mutya ay gabay lang. Hindi po natin uh, pabaya, hindi po natin iasa yung, I mean, hindi po natin iasa yung, yung buhay po natin sa mga mutya na ito. Kumbaga, gagabay lang po yan. Kung sa mga sa mga disgrasya, mapoproteksyonan po tayo talaga niyan. Sa mga trabaho po natin na ginagamit natin ng mga mutya na may pampaswerte, gagabayan po tayo niyan. Pero kailangan po natin talaga na dasal. Hindi pwedeng gagamit tayo ng mga mutya ay isipin po natin eh ito na yung buhay natin. Ito na yung makakasalba sa mga problema po natin, sa mga disgrasya. Kung anong kinakain po natin sa araw-araw na mabusog po tayo, ganun rin po, kailangan po natin na pakainin ng dasal, mabasbasan, mabigyan ng liwanag. Inilingin po natin sa Panginoon na mabasbasan ang mga gamit na ito para hindi po mabahayan o mahigupan ng mga mutya ng mga negatibong enerhiya na para hindi po mabigat sa ating pamumuhay. Mayroon po talaga kasi niyan mga kamusang, yung iba ay humahawak sa mga mutya. Hindi po natin maiwasan yan, na, lalo na nakalabas yung kwintas natin o mutya, tapos may kaibigan po tayo, hahawakan, ay ano to? Hindi po natin maiwasan po yan. So ang negative energy ng taong naghahawak na yun ay napupunta, nahihigop ng mga mutya.
So sa sobrang daming makahawak niyan, bibigat at bibigat yung, yung kwintas po natin. Ang gagawin po natin yan mga kamusang ay mag-cleansing po tayo ng insenso para mabaklas po ang negative energy. Lalo na po sa kakilala po natin na makahawak po na may tama po sa espiritual, na kinukulam po sila, may sakit sa kulam, may sakit sa barang. Pag nahawakan po nila yan, ang taong may sakit na yan ay gagaan po yung pakiramdam. Pero ang kwintas po natin, bibigat po niyan dahil nanig-, nahigop na po ng mutya ang negatibong enerhiya. Hindi naman po totally nagagaling po yon na may sakit na yon. Pero kumbaga nahil lang po yung tempor-, temporary healing sa naghawak na yun sa mutya. Kailangan po talaga natin magdasal mga kamusang. Yung iba kasi sa nakikita ko ay nagsusugad, nagsusugat, nag, uh, uh, blood compact. Sinusugatan po yung sarili, ang pinapakain po ay dugo, pinapainom ay dugo, inaalay dugo. Sa akin po kasi mga kamusang, sa pagpaandar ko ng mga gamit na ito, ay nag-aalay ako ng inumin at pagkain lang. Tulad na rin sa ina-upload ko po sa video dyan na may inaalay po ako ng wine, tsokolate, prutas, whiskey, sigarilyo. Yan po ang pag-aalay ko sa mga, mga kaibigan ko po na gabay. Hindi po lahat ng kinikita ko dito mga kamusang ay napupunta po sa akin. Sa totoo lang po, ako po ay kumikita. Malaki rin po halaga na nakikita ko dito. Pero hindi po lahat napupunta sa akin mga kamusang. Hindi, wala po akong tinatago dito na, na sikreto o baho. Kumikita po talaga ako. Ang fifty percent po ay napupunta sa mga gabay ko. Binibili kong mga wine, nag-i-stock po ako ng wine, prutas, tsokolate, sigarilyo, at whiskey. Dahil espiritu at elemento, elemento ang gumagabay sa akin. Ang twenty-five percent naman po ay napupunta po talaga sa akin. Dahil ako po ay kumakain, tao po ako. Ang twenty-five percent, yun yung ginagamit ko po mga kamusang sa panghahunting. Pag magka-, magka-trouble yung motor ko, Bumibili ako ng pagkain, ganun rin, tubig. Yan po ang set up ko sa araw-araw na pamumuhay. Hindi po lahat napupunta po sa akin, mga kamusang. Sa nagtanong po sa atin, depende po kasi yan, bro or sis. Kung saan mo kinuha po yung mutya, hindi mo na kailangan mag-orasyon. Ang kailangan mo lang talaga ay magdasal. Araw-araw na dasal. At magbigay po tayo ng oras, Martes at Biyernes, sa pagdarasal. Nahilingin po natin na bigyan po ng buhay at kapangyarihan ang mga mutya na ito na paggagamitin po natin na pamproteksyon o pampaswerte sa ating buhay. Hilingin po natin na basbasan po ang mga gamit, proteksyon sa mga kulam, barang, sa mga aksidente at sa mga masasamang tao, sa mga dautan na hindi makikita at makikita. Yun lang po ang bigyan na po natin ng oras, Martes at Biyernes. Mamili na lang po kayo sa apat na oras na pakros po yan talaga. Alas dose, alas sais, alas tres, alas nuwebe. Pakros na orasan po yan. Isa lang po pipiliin dyan. At depende sa inyo kung anong araw kayo dar- dadarsal. I mean, dadasal. Uh, umaga, tanghali o gabi. Yun lang po mga kamusang. Sana po maliwanagan po ang lahat. Uh, maraming salamat sa mga nagtitiwala sa mga gamit ko. Salamat po sa lahat-lahat. Mapagpalang umaga po.